Ayan.
Isa, dalawa, tatlo.
Papungas-pungas pa po ang ating matlit.
Bali, apat. Apat ano? Kasi natin itong cellphone.
Mm.
Para sigurado.
Yes, sige Dad. Go, go, go. Pupungas-pungas dahil tinatrangkaso po yan. Pero sana naman po ay ano, makayanan niya. Hi guys! Today is February 22, 2025 at ngayon po ay final round ng TIMO or yung Thailand International Math Olympiad ni Otep. And unfortunately, mayroon po siyang trangkaso. Tinatrangkaso ang batuta. Pero pipilitin niya po na gawin ang kanyang lahat ng makakaya. Ayan, papunta po kami sa bayan kasi 10 a.m. po yung kanyang final exam. And then yung setup po ay papakita namin sa inyo kung paano namin siniset up yung online na via AI na yon. Okay?
Okay.
Ayan, grabe po ang setting up. Na-set up na ang ilaw.
Okay lang hindi makita itong buong table.
Hmm?
Basta ito lang makikita.
Oh.
O, basta yung nagko-compute siya, Dad.
Yung table, kahit hindi makita buo.
Hindi nga.
Okay na to. Yung paa mo kita.
Sa mga parang 2 meters off. Ganun.
2 meters, eh 1 meters na to.
Hindi man. Parang 1 meter 12 inches.
Ito?
1 meter lang almost yan, be.
1 meter, 1 meter lang to.
2 meters away daw.
Ah, hindi ko alam.
Basta siguro, ay electric fan kaya, mainit eh. Pawis na pawis na oh.
Hindi man 2 meters.
Electric pan, pinapawisan na.
Hindi ah. Basta ang ano dyan, kuha lahat. Kuha ang table, kuha ang laptop, kuha ang mukha.
Kaya,
Oh, ayan oh.
Wala bang ano? Wala bang kung ilang meters?
wala man nakalagay kasi.
Basta kailangan, kita lang sa another dalawa po kasi nakaset up. Ayan, may nakaset up pa na ito.
Siyempre, ang importante, ang power bank.
Front cam niya, naka ano po yan sa Zoom, naka-connect sa Zoom. Kailangan kita siya ng AI.
Ang importante dyan, power bank.
And naka-AI din yung ano, lahat po yan AI generated. Ang nagmo-monitor, ang proctor po nila ay parang yung AI mismo. Di ba, nak, ano?
Mm.
Kaya hindi siya, walang way para makapag-cheat or ano talaga. Double gadget. And hinihiram po namin palagi ang power bank ni Dada. Yung malaking power bank na yan in case na mag-brown out. Meron pong naka-ready na power supply para doon sa internet. Diyan na po talaga namin sinasaksak yon, yung internet at saka po yung kanyang, yan, ngayon yung cellphone. Diyan natin isasaksak yung cellphone. Tama, Dad, na?
Cellphone, laptop.
Diyan isasaksak kasi baka malubat. 3 hours po kasi yon. Nakalog in siya sa Zoom. So baka malobat naman yung second gadget niya.
Isa, isa, dalawa, tatlo.
Ayan. Ayan. Papungas-pungas pa po ang ating matlit.
Bali, apat. Apat ano? Kasi natin itong cellphone.
Mm.
Para sigurado.
Yes, sige Dad. Go, go, go.
Pupungas-pungas dahil tinatrangkaso po yan. Pero sana naman po ay ano, makayanan niya. Bilib naman po tayo dito sa ano ng batang to eh. Kaya niya naman daw po. Ang problema lang ay medyo masakit ang ulo talaga. Kasi syempre may ubot sipon, trangkaso.
Yung wifi sa
Yung wifi, Dad, make sure na nakasaksak sa ano, sa power bank dahil yan ang pinaka-importante.
Ano yung wifi?
Pag nag-brown out po kasi dito ng emergency brown out. Yung mga hindi, ano ba, hindi planned. <laughs> Ano, unscheduled brown out. Bigla pong mawawala ng internet o paano na pong gagawin. Wala na, maa-out na po siya. Kasi syempre yung mga ibang countries naman po hindi nagbo-brown out eh. Ayan, kaya yan ang setup po namin dito.
Fix ang ilaw ko ng brown out.
Yung ilaw, naka-ano na rin po yan, naka-connect na doon. Naka-connect na po yan, kino-connect ni Daddy diyan dito sa ano, sa power bank din. In case na nag-unscheduled power interruption, may power interruption, ayun. Oh. Pagdating po ng 9 o'clock, mag-exit na kami ni Daddy D dahil
Tapos, yung laptop.
Ay.
mag-sign in na po siya sa, magla-log in na po siya sa Zoom meeting nila. Sa Zoom. Laptop. Kailangan pa yung laptop?
Hmm?
Laptop, 3 hours, 4 hours yan.
Yung laptop, 2 hours lang kasi yung panggamit sa exam.
Ah, 2 hours lang. Okay, sige, sige.
Wala kang ano?
Yan lang talaga yung kailangan mag-charge.
Wala kang mousepad?
Hmm?
Wala kang mousepad?
May mousepad ako, anak.
Parang mahirap.
Kailangan ba ang mousepad?
Ha?
Hindi naman ano ang mousepad eh.
Ano, ayos yung setup?
Ayos na yun.
Okay na yung setup mo?
Yeah.
Okay. Yung cellphone mo, sure ka na dyan?
Hmm?
Na ganyan kalayo?
Layo-layo pa.
Ayos na yan.
Itanong natin kay Ma'am Sha. Sige, itanong muna namin sa kanyang teacher
Ha?
Gaano kalayo dapat yung
kung gaano kalayo.
Okay lang yan. At least kita yung ano niya, yung ilalim niya, yung kita buong katawan niya, saka yung ano niya, yung background niya.
Okay po. Ayan, alis na po si Daddy D kasi magbablog pa. Ako na po ang maghihintay dito. Na-set up niya na rin naman po. Ako na lang maghihintay kay Otep dito. Once na mag-login po siya ng 9 a.m., aalis na rin po ako at magpupunta sa ukay-ukay. At doon ako maghihintay <laughs> ng 3 oras. Pupunta siguro ako sa Harabas style. Chika-chika doon para ma-ano natin yung oras kasi kailangan din pong may naka-assist if ever na tapos na siya or kung anong kailangang anuhin dito, ayusin.
Oh, kasi kung ano man ang mangyari dyan na ano, disconnected, mag-auto connect naman yan kung internet lang ang mahina. Ayan, nakaset up naman ang charger ng cellphone para hindi siya malobat. Ayan. And also yung ilaw natin and lahat na po. Nakaayos naman. May electric fan naman dito sa side. Ayan. Sana po ay kayanin kahit na may lagnat. Ayan, nakalog in na po si Otep, kaya pinalabas na po ako. Pupunta na po ako kung saan-saan. <laughs> 3 oras pong lilibot sa kabayanan para po hintayin ang ating matlit. Ayan. Ayan, maglalakad-lakad po muna ako dito sa kabayanan. Maghahanap-hanap ng mabibilhan ng kung ano-ano para maubos ang aking 3 oras. Ayan, tatawid po ako sa kabila. Ayan, tatawid po ako dyan kasi may DIY po doon, Mr. DIY. Waiting, waiting. Maisipan ko na lang po na pumunta doon sa <laughs> Western Union para maghulog ng aking PhilHealth and Pag-ibig. And after 15 minutes, tapos na po ako magbayad ng aking PhilHealth and Pag-ibig. Kaya mabilis lang po. <laughs> Pupunta na lang siguro ako sa Harabas Style para guluhin ang kanilang buhay doon. <laughs> Dahil kailangan kong maubos ang aking 3 oras, hindi ako pwedeng umuwi ng apartment. Hihintayin ko po talaga si Otep dahil may sakit nga po yung bata. Ang hirap naman po na baka mamaya may maramdaman siyang hindi maganda. Kailangan po nandito lang ako around the area. Alam niyo naman po, layo-layo ng aming highball. From Western Union po ay walking distance lang rin po yung Harabas Style. Sobrang lapit lang po. Ilang ano lang, dalawang kanto lang po. Ang kanto naman dito ay sobrang malalapit na. Ay, tatlong kanto. Pero mga kanto naman po dito ay malalapit lang talaga. Hindi, dalawa nga lang pala. <laughs> Ang kulit, eh, no? Dalawang kanto lang po. Sobrang lapit lang. Ayan na nga po, oh, ayan na agad. Wala pang 2 minutes walking. Ayan na po yung ano, yung Harabas lechon. Nakikita na po. Ayan, guluhin ko muna ang buhay dito ni Boy Pitik. <laughs> Ayan po, ang bango-bango ng manok. Hindi pala ako pwedeng tumambay dito, mainit.
Mainit po dito, ma'am.
Gusto ko nga mag-ubos-ubos muna sana ng oras. Dahil 3 oras ako mag-iikot-ikot sa bayan at si Otep ay hinihintay ko.
No.
Ayan.
Mainit, mainit sa loob.
Si Boy Pitik muna dito. Oh, mainit. Wala si Nine.
Mamaya pa po siya hapon.
Oh, wala pa rin si manager?
Oh, mamaya pa rin po.
Ah, iba pala ang duty ngayon. Mga sisterettes. Mga sisterettes pala ni manager ang nandyan.
Duty duty po kami.
Ha? Ah, duty-duty kayo.
Duty duty.
Oh. Kayo ang pang, ano, pang opening pala sila.
Opening po. Opening.
Ayan, meron na tayong chicken dito. Mamaya na lang kami bibili sa hapon. Siguro o sa tanghali. O, yan. Open pa rin po ang franchising ng Harabas Style. Kung gusto niyo pong matikman ang napakasarap at pinipilahang manok, gora na po. Kung meron naman kayong pangpuhunan, go na po sa Harabas Style. Mag-inquire na po sa kanilang Facebook page or kay Mrs. Harabas po. Ayan ha, kung meron po kayong nag-voice over na ako kanina, pero kung meron po kayong mga puhunan, sige lang po, gora lang. Go, go kayo kasi hindi po kayo malulugi dito sa ating Harabas Style dahil napakasarap naman po ng manok at tiyak na babalik-balikan, o diba? Dahil mainit nga po dito, baka mabother lang sila sa presence ko dito sa loob. <laughs> Kung sa loob ako pupunta, <laughs> pang-istorbo lang ako ng buhay dito. Wala pa pala si Nini kasi kung guluhin ko sana ang love life ni Nini. I-interviewin ko sana si Nini tungkol sa kanyang love life. Kaso wala pa dito pala ang super latinang babaeng iyon. Ayan, wala pa po pala dito. Kaya gogora na lang po ako sa ukay-ukay. Malapit lang rin dito. Syempre mag-walking na lang na naman ako. Medyo malayo pala. Pero mag-walking na lang rin ako kasi napakakulimlim po ngayon. Papakita ko sa inyo. Ayan, ganyan po ngayon, kulimlim, hindi po sumisikat ang araw ng matindi, kaya masarap pong maglakad. Ayan, maglalakad-lakad lang po ako. Pag-walking-walking lang po ako doon sa ukay-ukay na pinagbibilhan namin nila dyan. Ayan lang po, malapit lang po. Kung titingnan nyo, kakalapit lang naman po yan. Ito po yung aming Jollibee dito. Doon lang po yon, malapit doon. Pag ganon po, pag ganon, ang daliri ko, pag ganon. <laughs> Kaya lalakarin ko lang po. Ayan, habang naglalakad po ay magkwentuhan po tayo. Yung iba po talaga ay talagang walang ka amor-amor or wala talagang hilig mag-ukay-ukay. Kami po talaga ay mahilig naman mag-ukay-ukay. Sabi po kasi ng iba, baka makakuha tayo ng sakit sa mga ukay kasi mga pre-love na mga damit po yon, mga sino-sino na ang may-ari na hindi natin alam. Pero marunong naman tayo pong maglaba, di po ba? <laughs> Siyempre po labhan natin. At saka ako nga po, binababad ko pa po yun sa suka. At saka po sa baking soda. Tapos detergent. Tapos lalagyan ko pa ng Zonrox na colored. Marami pong pinagdadaanan yun bago suotin. Pero po itong pinagbibilhan ko dito, pinagbibilhan namin, suki namin nila Meses at saka nila Shake Girl at nila Monique and Jaisel, <laughs> Ma'am Ja. Talaga pong ano to, Washed and disinfected na po nila. Kaya napaka ano po, ito lang po yung pinagbibilhan din namin talaga dito. Papakita ko po sa inyo. O bakit nga ba kami mahilig sa ukay? Alam nyo po, ang dami po kasing makikuhang napakaganda ng mga style o fashionable na damit po sa ukay. And most especially, matitibay din po. And ang pinakahigit na higit sa lahat talaga, murang-mura po, 50 pesos, magagamit mo pa ng ilang taon as in. Makakakuha ka ng 50 pesos, branded po talaga. Hindi po namin yun kayang bumili ng sobrang mamahalin. Ako po talaga hindi pa nakakabili ng mga damit na tig 600 pataas na presyo. Yung mga kahit pa siya branded dyan. Sobrang kuripot ko po talaga pagdating <laughs> sa mga ganun. <laughs> Nabibili ko lang po yun para kay Otep. Pero para po sa akin, nako. Simula po high school pa lang po kasi ako nag-uukay na ako. Ilang taon na ako ngayon. So far naman, awa naman ni Lord, wala pa naman po akong skin disease na <laughs> naramdaman kahit na konting kate-kate po. Kasi syempre, sobrang careful din naman ako sa paglalaba ng mga nabibili kong mga ukay-ukay. Hindi naman basta-basta yan sinusuot. Eh kung sa laula po tayo, talaga mangangati po tayo, 'di ba? Kasi kahit naman yung mga bagong, mga brand new na damit, kung hindi mo lalabhan, o di syempre may mga dumi-dumi din naman yun. O hindi mo lalabhan bago suotin, eh mangangati ka rin naman, 'di ba? Saka syempre marunong naman kaming mag-research. Wala namang mga any kind of viruses na kumakapit po sa damit. Except yung mga para nga sa mga skin diseases. Pero syempre, nawawala yun or natatanggal po yun ng proper washing and disinfecting. Okay? Ayan, ito po ipapakita ko po sa inyo yung aking mga paboritong ukayan. Ito po, yung everyday wear apparel dito sa San Jose. Palagi po kami nandito. Disinfected and washed po ito. Eh, ano sila ngayon? Mga brand new sila ngayon. Ay, brand new. Bagong open. Brand new stock. Kaya okay lang po. And meron pa po kasi akong hinahanap. Alam niyo naman po ngayon ang mga government employees ay nagsusuot ng mga modern Filipiniana. Eh, yung modern Filipiniana ko po medyo talagang bonggacious po talaga yung init. Sobrang init po talaga. Kaya naghahanap po ako ng medyo light lang. Kasi pa-summer na po, hanggang May pa po kami. So yung every Monday po namin, <laughs> sobrang init po talaga. Halos mahimatay ako dun sa <laughs> klase. Yung naka-modern modern Filipiniana po talaga ako na yung tela po ay pinya. Grabe po talaga, sobrang hirap po talaga. Eh di syempre, alangan namang every Monday yung susuotin ko, mahimatay naman po ako. Naghahanap ako ng modern na medyo parang Filipiniana style lang dito sa ukay-ukay po. Sana meron akong makita.
Tingnan nyo naman po ito kung gaano kagaganda. As in. O, ayan po. O, diba? Yan, pailayo ko. Ayan, magaganda po kasi at malilinis. Ito po sila. Matig na 99 lang po yan. Ayan po. Ayan, tapos na po akong mag-ukay. Pero 11:10 pa lang po. So medyo meron pa akong 50 <laughs> minutes sa paghintay. Kaya kumain muna ako dito. Ayan. Pwesto po ito sa harapan ng OMSC, yung school po na branch namin sa San Jose Campus. Nandito po sa harapan ng San Jose Campus po ito. Ayan na po yung naukay-ukay ko. Meron din po akong 4 na pirasong nabili. Talagang nagkalkal lang ako ng nagkalkal para medyo humaba naman yung time. <laughs> Pero sa totoo lang po, kabadong-kabado po talaga ako. Hindi ko talaga makalimutan yung status ngayon ni Otep, kung anong ano niya na, kung nakakasagot ba siya ng okay, kung masakit ba yung ulo niya. Kasi mas ano ako ngayon, mas medyo kinakabahan ako ngayon. Dahil baka sumakit nga yung ulo niya lalo, nakakaawa naman. Kaya lang, kailangan kasi kailangan niya kasing tapusin yun, nakapag-register na rin naman. Sayang naman yung registration fee. Merienda po muna ako ng sour cream na french fries. Bibilhan ko na lang siya mamaya ng tacos. Tapos ng, ay kaya lang medyo masakit kasi yung lalamunan. Ewan ko kung carry boom niya yung tacos. Medyo bibilhan ko na lang din po siya. O kaya tapos bibilhan ko na rin po siya ng rice kasi marami din po ditong iba't iba. Kung makikita niyo po. Sobrang dami rin po ditong very affordable na mga ano po, na mga food packs na. Naka-ano na po siya. Nakaset na siya, may kanin sa ulam. Ayan, bumalik na po ako sa aming apartment. Pero hindi pa po ako umaakyat doon sa aming room. Nandito lang po ako sa ibaba <laughs> ng building. Ayan, binilhan ko na po siya ng pagkain. Nag-take out na po ako ng pagkain para sa kanya. Kasi syempre, pagod na pagod yun. 3 oras ba naman yun? <laughs> Ayan po. Medyo kinakabahan. Sobrang kabadong-kabado talaga ako ngayon po. Kasi alam ko nga na ano, na may nararamdaman talaga siya na masakit kasi yung ulo niya. Baka mamaya eh nakatulog. <laughs> Hindi naman po siguro. Pero waiting pa po ako kasi may 35, parang 35 or 25 minutes pa. Wait lang. 20 minutes. May 20 minutes pa po. Kaya hanggang 12 po kasi iyon.
11:40 pa lang. Kaya waiting lang po muna ako dito. Ayan, mas lalo po akong kinakabahan. <laughs> Kasi kanina medyo busy-busy ako, busy rin kumain, busy magkalkal ng ukay. Ngayon, mas medyo kinakabahan ako kasi nandito na ako sa my apartment. Tada! <laughs> O, kamusta?
Okay.
Kamusta naman? How's your exam?
Silver yan, silver yan.
Wow. <laughs> Bakit silver agad? Hindi pwedeng gold? Ayan, ang kanyang mga ano po, oh.
Kung ano-anong score kailangan mo.
Mga ano niya, mga computations niya na hindi ko maintindihan kung ano. Ayan, napuno na naman ang kanyang mga ano, mga bond paper. Na clean bond paper. Grabe. Grabe, may paganon pa. Tindi naman yan. Ay, hindi ko na naman maintindihan yung mga XX na yan. Oh, kamusta naman?
Okay na.
How's your health?
Okay.
Oh, may pagkain na dito.
Nakaya ko.
Oh, kakain na, kain na, kain na. Ayan, syempre parang nabunutan na po ng tinik ang mami. <laughs> Yung buhok ko sabog-sabog na. <laughs> Malalaman na lang po ninyo ang update sa aking Facebook page. Pero syempre, kukwento din namin sa inyo kung kahit ano pa man, panalo, talo, he did his best, di ba? Ginawa niya yung best niya kahit na masama talaga yung pakiramdam niya. And enough na yon para sa amin ni daddy niya. Syempre po, hindi naman namin ini-expect talaga sa kanya palagi na panalo siya, palaging panalo, palaging panalo. Basta ang mahalaga, ini-exert niya rin talaga yung effort niya. At ngayon naman, nakita naman namin kung gaano siya nag-exert ng effort. Tinatrangkaso po talaga siya, ilang araw na po. Tapos talagang tinuloy niya pa rin. Sabi nga ni daddy niya, wag nang ituloy kasi baka mahirapan siya. Eh sabi niya, sayang naman yung registration fee, saka sayang naman po yung chance niya na makasama sa final. Yan, ito na po kasi yung final exam. Ah, final, ano tawag doon, anak?
Final round.
Final round ng competition. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ayan po si Otep, maga pa po yung mata niya. <laughs> Puyat po yan. Halos hindi nga po nakatulog kagabi. Tinabihan ko nga po siya kasi mainit na mainit at basang-basa po yung likod niya lagi ng pawis. Ayan, inuubo po kasi. Pero ayan, sabi niya naman, mukhang kaya niya mag-silver. <laughs> Sabi niya, mukhang, oh, kaya daw mag-silver nung kanyang mga effort na ginawa kanina.
Kaya.
Sana nga po ay maka-silver naman o kahit na ano pa, kahit bronze, kahit na merit, or ano pa man. Sabi nga namin, kahit ano makuha niya, yung effort pa rin niya yung nagmamatter doon, 'di ba? At saka yung chance niya nga po na sumubok talaga. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel. God bless po. Bye!
Kain na po ang matlit. <laughs> Ayan. May shawarma nachos at saka chicken. Cheesy chicken. May kanin po ito. Ayan. Medyo gutom yan. Kaya bonggahan natin ang pagkain. Oh, ayan.